Hello guys! Patok na dessert at pangmeryenda ba ang hanap ninyo? Aba, tara at samahan ninyo kaming gawin ng aking bunso ang napakasarap at in-demand dessert sa kabataan ngayon. Pero bago yan, kung bago ka lang sa aking channel, please don't forget to subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para updated kayo sa mga videos uploads ko. Thank you! Sa isang bowl, ilagay lamang ang isang balot ng graham crackers na durog. At ayan na nga, nagpilit si Bunso na siya daw maglalagay sa bowl. Sunod po, lagyan naman natin ng condensed milk hanggang sa makuha natin ang tamang consistency. Iyan pong nabibilog na po natin na parang bola. Alaska condensed milk nga po pala ang nilagay natin dito para mas masarap at malasa. Ang paglalagay po pala ng condensed milk ay dahan-dahan lang po at baka naman po mapasobra. Hindi na po kasi magandang bilugin kapag sobrang lambot po or sobrang basa ng ating graham. At ayan na nga po, nagpilit na po ang aking bunso na siya na daw ang gagawa. Pero hindi po pwede kasi matatagalan po kami. At ayan, habang naghahalo tayo ng ating graham crackers, shoutout po kay Kakuking from Saudi Arabia. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. At kung gusto din po ninyong ma-shoutout ang pangalan ninyo, mag-comment lang po kayo sa ibaba ng pangalan ninyo at kung taga saan po kayo. At ayan po, nag-gloves na po tayo dito para mas madali po nating ma-mix ang ating crackers at condensed milk. Sa totoo lang po, napakadali lang pong i-prepare o gawin ng ating dessert na ito. Okay na po ito, pwede na po natin itong bilog-bilugin. Meron nga po pala tayong marshmallow dito na ilalagay po natin sa gitna ng ating graham balls. Ang pangalan po ng mallows ay Puff. Binili ko po ito sa supermarket. Meron po siyang chocolate flavor, mango flavor at iba pa. Ay, hindi po pala ako sure kung may iba pang flavor bukod sa chocolate at mango. Yung dalawa lang po kasi ang nakita ko kaya yon. Ayan po, inilabas ko na po sa kanyang mga plastic ang ating mga mallows. Ngayon po, bilugan na po muna natin ang ating mga graham. Pagkatapos po, sabay-sabay po natin silang papalamanan. Ipakita ko po sa inyo kung paano yung sample na gagawin natin. Palalaparin lamang po natin yung ating binilog na graham and then lalagay po natin sa gitna ang ating marshmallow. And then, i-cover lang po ulit natin ang ating graham. Kailangan po hindi po makikita yung ating marshmallow. At ayan nga po, kitang-kita ang braso ng aking bunso. Bilugin lang po ulit natin gamit ang ating dalawang palad para ma-form po siya ng perfect ball. Just like this! Ngayon po, pagugulungin naman natin siya sa sprinkles. Meron din po tayo ditong sprinkles. Tira po natin nung nagawa po tayo ng mini donuts. Kung hindi pa po ninyo napapanood ang ating mini donuts video, pakiclick na lang po sa itaas ang video.
Pagulungin lamang po at okay na. Okay, tapusin lamang po natin lahat ang ating Graham balls. Magbabalik po tayo. If you still watching this point po, ibig sabihin nagustuhan po ninyo ang video natin na ito. Please, huwag pong kalimutang mag-like at pakishare na rin po ang ating video para mapanood din po ng marami. Salamat po! At ayan po, tapos na po natin palamanan lahat. So meron po ako ditong cake liner. So ilalagay po natin dito ang ating mga Graham balls para mas maganda po siyang tingnan. Tingnan po ninyo at napakaganda po talagang tingnan. Mas presentable. Lalo na po kung gagawin po ninyo itong negosyo, mas maaakit po ang inyong mga customers. So i-arrange na po natin sa ating plate. At eto na po, na ito na ang ating mga Graham balls. Tingnan nyo po, napakaganda pong tingnan. Mas maganda po pala ako. Walang kukontra. Bye! Like and subscribe! Thank you!